Alam niyo na kung ano yan, pili. Ang paborito ko. Dapat maligamgam na tubig lang eh. Hindi naman kailangan mainit na mainit. Kanina ko pa ito pinakulo. Diyan, sarap yan.
Kulang din daw ang nakuha nilang budget para ngayong taon. Kaya sa halip na one hundred twenty thousand na magiging serbisyo sa eleksyon twenty twenty-five, magiging one hundred four thousand na lamang ito. May extra naman daw na anim na libong makina na standby sakaling magkaaberya. Hinihingan namin ng reaksyon ng D B M sa mga sinabi ni Garcia. Sa huli, nagpahayag ng suporta ang mga mambabatas na ibalik sa Kongres ang tinamyas na fourteen billion pesos na budget. Para sa G M A
Siram daw. Bako siyang ano. Bako siyang araw katong minsan may mapait. Pero ito masiram ini.
Ano, ano?
Pili.
Ah. Sinabi yan.
Binakal ko daw.
Ha?
Binakal ko dyan sa ano. At bagong runo.
Siram daw. Bako siyang ano. Bako siyang araw katong minsan may mapait. Pero ito masiram ini.
Ano, ano?
Pili.
Ah. Sinabi yan.
Binakal ko daw.
Ha?
Binakal ko dyan sa ano. At bagong runo.